Guys, ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may
So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. Siyempre, Facebook page na rin. So kasama natin si...
3J po.
Ayan. So ngayong araw na to guys, KaBuddy Moko pala mga katropa. So ngayong araw na to, pag-usapan natin magkano nga ba yung magagastos natin o ilalaan nating budget, puhunan sa pakain sa mga alagang baboy pre-starter stage. So ngayon pang day, ano na tayo?
Pang day 8 na po.
Day 8 ng negosyo ng babuyang walang amoy. So 10 baboy na inaalagaan mula piglets gagawing patabaing baboy after 3 months and a half hanggang 4 months. So pwede na, pangbenta na. So tara guys, himay-himay natin, pag-usapan natin kaakibat na gastusin sa pakain sa mga alagang baboy ngayong pre-starter stage. So tara, let's go! So ayan, papunta na kami ni Louie dito sa babuyang walang amoy. So kanina napadaan tayo mga katropa dun sa tindahan ng mga feeds. Tinanong nga natin sa katropa natin, magkano na ba ang presyuhan guys ng feeds ngayon? Talagang nakakapanlumo <laughs> kasi sobrang taas na talaga guys. Mamaya ipapakita namin sa inyo at sasabihin magkano na ba talaga yung presyuhan ng magaganda feeds na pwede natin gamitin sa mga alagang baboy. So ngayong araw na to guys, pag-usapan natin, katulad ng nasabi na namin kanina, pag-usapan natin kaakibat na gastusin ngayong pre-starter stage ng mga alagang baboy. Ibig sabihin mula day 30 hanggang 60 days yan, pre-starter na yung ating mga alagang baboy. Usually guys, tumatagal ang pre-starter stage ng baboy hanggang 30 days. At pwede pa natin i-extend. Pero normal na sa pag-aalaga ng baboy, lalo na patabaing baboy at pangbenta, tatagal ng mula 17 days hanggang sa ika-30 days. Depende na lang sa program ninyo sa inyong baboyan. Ito na, kwentuhan ko lang ngayon mga katropa. Kanina pala pumunta tayo doon sa isang tindahan na katropa rin natin ng mga iba't ibang feeds at agri-supply. Ito na nga, tinanong natin, magkano na ba ang presyuhan guys ng feeds ngayon na napakagandang gamitin sa mga alaga. So itong feeds na to, hindi ko na sasabihin ng pangalan, pero branded na feeds at isa sa talagang quality at pinakamaganda sa market. So yung booster nila guys, 96 pesos, yung nakalagay sa lalagyan na ganyan. Yun yung para sa mga piglets, di ba? Tapos ang pre-starter naman nila guys, ang isang sako, 1,500 Ang starter, 2,015. At syempre, pagdating naman sa grower, 1,935. At pagdating sa finisher, 1,840. So yan guys, yung mga presyuhan ng feeds ngayon sa market. So ito guys, katulad ng napag-usapan natin, pre-starter stage usually minsan 15 days tumatagal, 17 days, yun yung mga normal hanggang ika-30 days. Pero pwede natin i-extend at pahabain pa, depende sa kung anong program natin sa ating babuyan at depende na rin sa pangangailangan ng ating mga alagang baboy. Pero normally guys, kung mag-aalaga tayo ng patabaing baboy, normal na yung mga 3 weeks natin gagamitin ang pre-starter sa ating mga alagang baboy. Ito guys, iba't ibang mga feeds company na pwede natin maging guide sa pag-aalaga ng mga patabaing baboy mula piglets. So pre-starter yung pag-usapan natin guys. Katulad nito, isang company sinasabi niya mula day 36 hanggang day 45 lang gagamitin itong pre-starter sa mga piglets. Ito namang isa mula day 36 hanggang day 55. Tapos dito naman sa kabila is mula day 21 hanggang day 50. Ibig sabihin hanggang 50 days old yung mga alagang baboy. Tapos dito naman sa kabila, ayan, talaga <laughs> naman, ipapakita pa ba natin yung mga brand, ano? Talaga naman. Tapos dito naman sa kabila guys, ayan, mula day 36 hanggang day 60. So ibig sabihin guys, normal na talaga. Halos mga 3 weeks talaga natin gagamitin itong pre-starter sa ating mga alagang baboy. Yun yung ipapakain natin. So, itong pre-starter na pakain kasi, ito yung mga pakain na talagang kailangan-kailangan ng baboy para maging mas mabilis yung kanilang paglaki at makatulong sa kanila para at least masanay sila sa pagkain at syempre yung tutulong sa kanila para maging mabilis yung paglaki at talaga namang makita natin yung resulta sa mga alaga. So, on average guys, ang presyuhan guys ngayon ng magandang feeds sa market is 1,543. Ibig sabihin nito guys, halos 61 pesos and 72 cents ang presyo guys nito sa market per kilo. On average guys, kung mag-aalaga tayo ng piglets at gagawin natin patabaing baboy, so on average, ang makukonsumo nila is halos 600 grams kung 30 days natin gagamitin. Patuloy-tuloy na pre-starter yung ipapakain natin sa baboy. So ibig sabihin guys, halos ang one day consumption na itong mga alaga nating mga patabaing baboy is 42 pesos. So ang isang piglet na ganito, pakakainin natin ng 42 pesos araw-araw ang makukonsumo nilang presyo ng feeds, ang budget sa kanila sa pakain. So kung tuloy-tuloy yung pakain natin, ganun talaga yung makukonsumo nila.
So, pinag-usapan natin kanina, iba't ibang feeds company, iba't iba yung program, minsan merong maiksi, minsan merong mahaba. So, kung tayo gagawa ng sarili nating feeding program, <clears throat> so idiretso na natin ng 1 month. Kasi on average guys, ang pakain dito, halimbawa sa week 1 ng pag-aalaga ng baboy, pre-starter stage, so makakakonsumo guys yung baboy ng 500 grams per day. Sa week 2, another 500 grams. Sa week 3, mag-adjust na tayo, 0.75 grams per day. At sa week 4, 1 kilo, 1 kilo per day na para bago mag-introduce tayo sa starter, nagwa 1 kilo na yung average ng consumption ng ating mga alagang baboy. Pero eto guys, dapat lang nating alalahanin na dahan-dahan lang din tayo sa pagkain dahil maaaring magresulta ito sa pagtatai ng ating mga alagang baboy. Ngayon, kung 4 weeks yung gagawin nating program sa ating mga alaga, yung ibang mga feeds company, 2 weeks, 3 weeks lang nilang ginagamit. Pero since ang bibilhin natin guys para makatipid tayo, eto isang diskarte rin ng mga nag-aalaga ng baboy, yung isang sako na yung bilhin natin. Ang pre-starter na isang sako, 25 kilos, 1,543. Ibig sabihin, sa bawat isang araw na consumption ng ating mga piglets, mag-a-average siya ng 42 pesos per day. At dahil ang isang kilo is nag-a-average ng 61.75 pesos. So sa ganyang sistema guys, kung 4 weeks nating aalagaan yung ating mga piglets, half kilo sa week 1, half kilo sa week 2, 0.75 kilo o 3/4 kilo sa week 3, 1 kilo naman sa week 4. So mag-a-average lang sila ng 19.75 kilos or 20 kilos sa loob ng isang buwan na pag-aalaga sa bawat isang piglets. Ibig sabihin yon, yung 25 kilos na isang sako, hindi pa talaga kayang ubusin ng isang piglet sa loob ng isang buwan. Kaya mas makakabuti, idire-diretso natin hanggang sa maubos yung natitirang feeds at gawin natin sa transition period. Ibig sabihin, 3 days or 4 days bago tayo magpalit ng pakain sa baboy, mag-mix na feeding na tayo between pre-starter at starter para hindi manibago yung ating mga alagang baboy na kapag hindi kasi natin ginawa yon, magre-resulta sa pagtatae ng mga piglets. So ayan mga katropa, nalaman nyo na kung ilan ba, gaano ba karami yung dapat nating ipakain sa ating mga alagang baboy, hanggang kailan ba tayo magpapakain ng pre-starter sa mga alagang baboy at magkano ba yung ilalaan nating budget o puhunan sa pag-aalaga ng baboy. 10 piglets guys ang pinag-uusapan natin. So ibig sabihin sa isang piglets, kung gagastos tayo guys ng 1,543, i-multiply lang natin guys into 10, di ba? So ibig sabihin 15,400 30 pesos sa loob ng pre-starter period ang maaaring makonsumo nito kung full blast tayo sa pakain sa ating mga alagang baboy. Pero eto guys, para-paraan lang sa ating mga magbababoy, para-paraan lang sa pag-aalaga ng baboy at magkaroon tayo ng tamang sistema sa ating piggery business para at least matiyak natin na sa bandang huli kikita tayo. Ito pa, huwag tayo guys mag-overfeeding sa ating mga alagang piglets, lalong-lalo na kung hindi pa nila kayang i-consume yung feeds na pinapakain natin. Minsan kasi sa sobrang excited natin, gusto natin lumamon kaagad, lumaki kaagad yung baboy, which is dinadamihan natin ng pakain at minsan tinatambakan natin ng pakain. Pansinin nyo guys yung mga kainan ng inyong mga alagang baboy kung may raming mga natitirang feeds. Halos 15 to 20% ng nasasayang na pakain sa baboy na feeds ay dahil sa pag-overfeed sa kanila, lalong-lalo na kung hindi pa naman talaga nila kayang ikonsumo yung gusto nating ipakain sa kanila. Isang bagay rin, maaaring magresulta sa pagtatai kapag overfeeding sa ganitong klase ng age group ng baboy. Kaya hinay-hinay lang tayo. So between age group ng day 35 hanggang day 60, so hinay-hinay lang tayo sa pakain. Mag-adjust tayo ng pakonti-konti at magdagdag tayo ng pakonti-konti depende sa pangangailangan ng ating mga piglets. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa panonood sa ating YouTube channel ngayong araw na to. Maraming salamat sa pagsama sa atin. So recap lang, 50,000 followers na tayo sa ating Facebook page at magsi 60K naman dito sa ating YouTube channel. Subscribe lang kayo at kung may topic kayo na gustong i-discuss araw-araw, ayan, mag-comment lang kayo sa baba para at least sabay-sabay natin yung pag-usapan dito lang sa KaBuddyMoko YouTube channel. So kasama pa rin natin si Luigi. Ayan. At syempre, etong mga alagang mga piglets dito sa Babuyang Walang Amoy, syempre. Dito pa rin sa Camarines Sur. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam.